Hi guys! For today's videos ay magpapakain na naman ako ng aking mga alagang pagong. So walang katapusang sustansya ang kanilang araw ngayon guys. So kahapon, uh, apple lang sa gulay. Pero ngayon naman ay apple at saka ito, ang suwa. Pero sa Bisaya to guys is baungon, o di ba? So di ba? Grabe naman to, nag-level up na to itong mga pagong ko. Ah, sana nagiging <laughs> pagong na lang dahil ang sasarap ng kain nila. So di ba? So tinatry ko nga pala yan guys. Ibigay lang pala ng kapitbahay namin dito, doon sa kabila. Tapos, uh, kasi medyo hindi naman siya matamis, kaya tinatry ko muna yan bago ko pinapakain sa kanila, di ba? <laughs> So, hindi naman siya masyadong matamis, pero bagay talaga yan sa kanila kasi alam mo naman sila na wala naman talaga silang taste, basta makain lang, di ba? So, di ba? Walang katapusang apple yan guys dahil isang supot na malaki yan. So, hanggang Sunday pa yata ito maubos nila, o di ba? Ang dami. Uh, enjoy na enjoy kumakain ng aking mga pagong guys. So, dahil um, tinikman ko din yung, pa, yung apple na yan, masarap din siya. Hindi siya ano, hindi siya ano, anong tawag doon? Crunchy siya, 'di ba? Crunchy sana all. Masarap siya talaga guys. Kaya lang eh alam nga naman kung ako lang kakain yan, 'di ba? Syempre, sinabi ng amo ko na para sa pagong, hindi para sa pagong, para para nga sa pagong, 'di ba? Hindi nga para sa tao. Ang kulit. <laughs> Ah, di ba? Ang ganda ng kain nila guys. Ah, di ba? Sana all, puro fruits. So, pero ngayon lang yan guys. Minsan lang yan sila makakain ng ganito. Kapag may lakad ang aking amo at nag-harvest ang kanyang kaibigan ng apple, kaya mayroong mga ganyan na mga reject, kaya ayan, pinapakain sa kanila. Pero kung tutuusin guys, hindi po naman talaga yan reject eh. Pero parang reject na yan sa kanila, di ba? Pero kung sa akin lang yan, pwede naman yata.